May na-receive na naman akong message mula sa isang shop. Siyempre, bilang isang new affiliate, excited tayo sa ganitong mga message, di ba? Excited at saka masaya. Kaso nga lang nung nabasa ko yung message, na ang sabi, magbibigay daw sila ng video, i-edit ko lang, tapos i-upload. So yun na yung gagamitin ko para i-promote ang isang product nila. Medyo ano, nadismaya ako <laughs> kasi akala ko free sample yung ibibigay. <laughs> Yun pala video. Alam ko, alam ng mga ibang affiliate yung disadvantage ng ganito, yung ibibigay pa ng seller yung video, tapos i-edit mo lang and then i-upload. At saka isa pa, medyo nakakatakot yung ganito, yung sa kanila yung video, i-edit mo lang, i-upload. Kasi nga sabi ng mga ibang affiliate na pwede kang makopyright, ganun. Pwede kang maka-violate ng TikTok guidelines. And sa akin naman, as a buyer, ayoko rin. Kasi syempre hindi lang tayo affiliate, buyer din tayo. Ewan ko kung may makaka-relate sa sasabihin ko kasi na-experience ko nang bumili ng product mula sa isang affiliate na I think yung video na ginamit niya ay binigay ng seller. So parang binoise over lang niya. Actually, dalawang beses na ano eh, na-scam ako sa ganito. Siyempre sa video, ang ganda ng product, pero nung dumating, iba. Usually, ang makikita mo dun sa mga video, mga foreigner eh. Kaya nga ayoko nang bumili ng product sa mga ganong ano, videos na yung makikita mo eh foreigner, tapos kung minsan sponsored pa eh, yung iba. Kasi nga pag dumarating yung product, iba talaga. Kapag babasahin mo rin yung mga comment ng mga bumili, talagang talagang hindi maganda. Hindi maganda kasi sabi ng mga ibang comment ay iba yung dumating, iba yung nasa video. So yun ang kinakatakot ko pag ganito, yung ano, ibibigay daw ng seller ang video. Nag-request ako ng sample. Kung ibibigay, di ipopromote. Pero kung talagang ipipilit nila na ibibigay lang yung video, naku, nakakatakot. Kasi buyer din tayo, ayaw din natin na i-scam pag tayo ang bumibili, di ba?